Hi guys! Welcome to my mini vlog. At ngayong gabi, kakauwi ko lang galing sa trabaho. At ngayon is kakaligo ko lang at wala akong magawa dyan guys. At muntik ako na makalimutan maglagay ng Brilliant. Oy, sponsor, hindi tayo sponsor ah. Uy, kala mo sikat. At ayun na nga guys, nakapaglagay na ako ng cream panggabi. At nakalimutan ko mag-ayos na pala ako ng bag dyan. Kasi kakalaba ko lang ng isang bag. Kailangan ko na maglipat kasi hindi kasya mga gamit ko. At mamaya ba tayo maglalagay ng alam niyo yan guys, karamihan ng mga transgender may gumagamit ng ganun. Ayan guys, yung nilaban ko ng bag, diyan ko lilipat yung mga gamit ko dahil naiiwan ko sila. Ayan, may black hair tayo. Hindi tayo sponsor guys ha. Ilan din mga ginagamit ko pampatanggal ng mga sumpa-sumpa. At meron din tayo fan pampabalagtang. Hindi tayo pwede sa mga bata. Wala akong sabi ng ganyan. At ayan nga guys. At nakalimutan ko, meron nga pala sa isang plastic, nandun pa yung iba kong makeup. So ayan yung nadadala ko na sa plastic kasi hindi siya kasya sa bag. Meron din tayo Skyflakes pag nagutom tayo ng tanghali. Meron tayong pangmalakasang Mentos guys. Ito nakakaumay, di ba? Ayun na guys, maglalagay na ako dyan. Nakita ko kanina, ang tawag doon. Basta yun na yun. Para tumubo ang ating buhok. Oo guys, kasi ang laki ng noo natin. Tapos bigla akong nakalimutan, gumagawa nga pala si ate ng Shanghai sa labas. Kaya bigla ko siyang pinuntahan. Kabog at nagmaganda na naman tayo sa ating salamin. Kabog. Ayun nga, yung naluto na, tinikman na natin. At medyo mainit nga dyan guys, kaya kinamay ko kahit mainit.
Namin guys.
Pero ang lutong, ang sarap. O, diba ang crispy? Isa pang kagat.
Sarap. Sarap lang luto ni ate.
Ang sarap talaga guys, napakainit.
Chicken Shanghai. Marbo lang.
Ayun nga guys, at nagring ang ating cellphone dahil 4 AM na. Ayan, kahit nakakatamad bumangon, pinilit ko pa rin bumangon para sa jogging. At may gagawin pa pala ako mamaya pagkatapos mag-jogging. Kasi bakla, tingnan yung oras kung tama nga yung alarm, ba't parang ang aga. At ayun nga, nakaramdam tayo ng, alam mo na, naiihi. Nag-CR muna ako. O, diba? Ang ganda ng At ayun nga guys, tagal ko talaga mag-CR. Kaya yung mga naghihintay sa akin sa ano ng oras na, oh my God. Wala na akong masabi guys. Basta ito, maghuhugas na lang ako ng sangkalan at tayo maghihiwa ng pipino. Ayan, hugasan lang natin siya. Nahugasan kasi babalatan din naman natin siya mamaya. So, ayan nga guys, kumuha lang ako dyan ng kutsilyo dahil nakalimutan ko ng kutsilyo kumuha. Ano? <laughs> Ang hirap pala mag-voice record, wala kang maisip na sasabihin. So, ayun na nga guys, <laughs> kumuha na ako dyan ng kutsilyo. O, diba, ngumingiti-ngiti pa. Hindi ko nga alam kung anong gagawin ko dyan. Kala mo naman talaga magaling magganyan-ganyan. Tatawa pa ako dyan guys, kasi nga mahihiya pa ako. Uy, mahihiya. Yan guys, hiwa natin sa pipino sa gitna. Ano? <laughs> Hiwa natin yung pipino sa gitna at balatan. O, diba? Tawa pa. Guys, pasensyahin nyo na yung ano ko dyan na pagbabalat ko, napakakapal talaga. Kulang na lang. Yung balat na lang sana yung kinain ko. Huy! <laughs> Ayan, balatan lang natin guys. Balatan na balatan. Ayan, natapos na tayo guys. At kukunin natin ang ating salad sa ref na malamig na. Tinabi ko yan kahapon. Oo, kagabi guys. Tinabi ko yan. Kaya malamig na yan guys. At dyan natin lalagay ang ating pipino. Lagay-lagay lang tayo para sa ating diet. Hindi masira, diba? Pag wala kasing pagkain na ganyan, kung ano yung makakain mo, like mga fork, mga ano, kailangan healthy food lang. Huy, this 2024. Ko, ayun na, binalik ko na guys. At dahil magja-jogging na nga tayo, lumabas ako at napakadilim pa rin. Alam ko 5:40 AM, hindi ko na videohan, pero nakapag-jogging na ako. Tara, lilibot ko kayo kung saan tayo nagja-jogging.
Lakas ng hangin dyan guys talaga. At saka napakalamig. Ikutin natin, ilibot ko kayo. Minsan nakakatakot kasi minsan wala talagang tao dyan. Pero minsan may kasabayan kami mag-jogging, may kasabayan ako mag-jogging. At tuwing alas 4 talaga or 4 or 5, 5 something AM. Ay, bigla nang tumakbo dyan kasi nga malapit na rin naman ako at saka sayang yung paglalakad ko, diba? Hinihingal na ako dyan guys at pinapawisan na ako kasi kakatapos ko lang din talaga. Tapos nakuha ko pa nga dyan mag-TikTok. Tama na, tama na. Baka makapiright. Uy, ayun nga, kinuha ko na yung salad ko. At lalapang na tayo dahil anong oras na rin, papasok na rin tayo sa ating work, work, work. So ayan nga guys, nagsandok na rin ako dyan ng ibang kakainin ko para, diba, hindi halo-halo. Kaya may suka tayo tsaka mayo. O, diba? Malutong yung ano dyan guys, yung pipino kasi nga nasa rep. Pag, malutong talaga siya pag mas malamig or ewan ko talaga malutong talaga yung pipino pag bagong, uy, hindi ko na alam na naman sabihin ko guys.
Makarinig naman ng good news at kahit papaano bumaba naman ang price ng produktong petrolyo dahil lagi na lang daw Kuya Melo, kapag bumababa ay mababa talaga sa simula. Pero kapag tumataas ay halos piso ang nadadagdag sa kada litro ng diesel. Yan ang sitwasyon dito sa Pasig. Ang inyong kapuso Mark Makalalad ng GMA.
Naman po sa PUV Modernization, si Alan Gatos po nakatutok, ilang jeepney driver sa Quezon City po ay hindi raw kasama sa Transport Caravan dahil sila ay miyembro na ng kooperatiba
So dito na nga nagtatapos ang ating mini vlog. Sa ulitin, thank you for watching. Bye!